Hello mga lalabs, mga vayots, magandang hapon, no? Gikan dito sa Kuwait. Magandang ano na ba doon? Gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao, Davao Region, at sa buong Mindanao, hilim gilab shoutout po sa inyong lahat. Maayong gabi sa inyong tanan diya sa Pilipinas. At sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, sa lahat ng mga Bisaya around the world, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share po mga lalabs, mga bayot. So yung topic <laughs> natin ngayon, nako po. <laughs> Back to back ang trending ni VP Sara. <laughs> Pagkatapos niya sa House of the Crooks, <laughs> no? Umattend doon ng kanyang tawag dito, budget hearing, eh, nabutata doon yung mga kongresista, ayun, binulgar ang kanilang pakay na naghahanap sila ng motibo para ma-impeach si VP Sara. At binulgar yun ni VP Sara harapan mismo sa mga pagmumukha ng mga buhaya sa Kongreso. <laughs> At hindi pa siya nag-take ng oath dahil isa siyang resource person, hindi siya witness. At nakalagay sa kanyang invitation na isa siyang resource person. So yun, hindi siya nakapag-take ng oath. So yung mayabang na dati na nuknukan ng kahambugan sa katawan na si Joel Chua, <laughs> na umasta, akala mo doon sa ano, sa aborsyonista. <laughs> Kala mo eh, siya yung ano ba ito? Chief Justice. <laughs> Walang nagawa, puno lang ng yabang sa katawan, no? Di, nung nagpaalam si VP, salamat kayo, nagpaalam pa si VP Sara nung naalis na siya. <laughs> Pinayagan. <laughs> Trending yon. At ngayon na naman, trending naman si VP Sara. Bakit binulgar niya? <laughs> Sa interview sa kanya ng mga media na sumama sa kanya nung umalis doon sa ano, sa House of the Crooks, no? Eh, sinabi niya na never again na sa mga Marcos. So, paano yan? Senatora Imee. <laughs> At binulgar na rin ni VP Sara na hindi daw talaga sila ang magkaibigan ni BBM. Si Senator Imee daw talaga. So ngayon, si Imee ang may kasalanan kung bakit nagkandalit si itong ating bansa dahil sa pambubuyo niya kay VP Sara na magiging tandem running mate ni Bongbong Marcos. Ayan, nagiging presidente ang kanyang kapatid na adik. Na ngayon, eh, kawatan sa kaban ng bayan at walang kwentang presidente, balasubas na, lasinggero at adik pa. Ayun, pahamak si Senadora Imee. So pakinggan muna natin itong interview sa kanya, no, ng mga media. Sandali ah.
Talaga nagkausap niyan. Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami.
Ayun.
So, bago pa man kami naging running mates, hindi na kami nag-uusap. Nagkausap lang kami during campaign at dahil sa trabaho noon. But na ngayon, hindi na kami nag-uusap.
Pero ma'am, kailan po yung last na
Ang kaibigan ko talaga si Senator Imee Mike Marcos. Kilala niya ako since 2012.
Pero ma'am, kailan po yung naging last na pag-uusap niyo po ng Pangulo?
Nung nag-tender ako ng resignation, yun yung last na nagkausap kami ni President Marcos.
Ma'am, do you think kung si President Marcos
Tama din. Kasi tinanong din, di ba, si BBM na kailan ang huling pag-uusap at pagkikita nila ni VP Sara. So sinabi din niya nung nagbigay ng resignation na parang binigay yata personally ni VP Sara.
Magsalita, no, para sa inyo and on behalf of you, baka maayos kaya ito nangyayari dito sa Kongreso?
Wag na, oy.
Alam nyo, kasi madami hindi nakakilala sa akin, pero mag-share ako konti ng ugali ko. Hindi ako humihingi ng tulong. Alam yan ng tatay ko, naging mayor siya, naging president siya. Hindi ako humihingi ng tulong talaga. Kaya nga kanina kung nakita ninyo, sorry. Kaya nga kanina kung nakita ninyo, lumapit ako kay Congresswoman Gloria Arroyo. Sinabihan ko siya, "Ma'am, huwag ka na magpa-stress dahil dito sa ginagawa nila sa akin, kaya, kaya ko ito. Don't stress yourself about it." Yan din ang sinabi ko kay Congressman Marcoleta.
Ma'am, sa gitna po ng lahat ng ito, how are you po? How
Ah, kaya pala na nanghingi siya ng 1 minute suspension kasi nga tapos pinunta niya si Gloria Arroyo, tapos si Congressman Marcoleta. Tapos ngayon, yung pinalabas na naman ng mga bayarang mga tanso, no? <laughs> Mga Talyanistang gastador at ang mga dilawan na Pink CPP ay spy daw ni VP Sara si Marcoleta sa Congress. Mga tanga, no? So, yun pala, na huwag nilang i-stress ang kanilang mga sarili. Binigyan sila ng assurance ni VP Sara, itong si Congressman Gloria Macapagal Arroyo at si Congressman Rodante Marcoleta, na kaya niya. At kayang-kaya nga naman niya eh. O tingnan mo, nilayasan lang ng walang kaabog-abog. <laughs>
do you feel about what's happening right now? And you mentioning even about the impeachment complaint or possible.
Iniisip ko lang na kaparte yan ng journey ko as a government official, yung lahat ng nangyayari ngayon.
Correct. Politiko.
Ma'am, sa tingin niyo po may hand si PBBM sa nangyayari ngayon dito sa Congress?
Natural.
Actions against you and the Duterte family. Sa tingin niyo may hand si Pangulo?
Ma'am, hindi ko sagutin yan ha, kasi sarcastic yung sagot ko dyan. <laughs> Next.
Oh.
So, kumusta si
So ako ang sasagot. Natural. Siya yung may kumpas dyan. Nakikita nga ninyo yung sa ano, sa KOJC. Matagal, since June 10, hindi nagsasalita si Bongbong Marcos nang lumusob doon, di ba, yung mga pulis. So hanggang sa ditong nagkainitan na na may namatay na, na umabot pa sa 10,000 yung pumasok doon sa KOJC at ayun, nakumbinsi yata ng mga tao, no, na si Pastor Quiboloy at nakita din niya yung sitwasyon ng kanyang kingdom at ng kanyang mga miyembro na talagang binababoy na ng administrasyon ni Bongbong Marcos sa utos na niya sa kapulisan ay nag-surrender doon sa ISAF. So, since din nagsalita din si BBM na talagang galing sa kanya ang kompas. So ito rin kay VP Sara, ganun din. So in short, traidor si Bongbong Marcos at walang utang na loob. Kung hindi kay VP Sara, tinalo sana siya ni Leni pangalawang beses dahil tinalo siya ni Leni ng vice presidente, tatalunin sana siya ni Leni pagka-presidente. Pero dahil may VP Sara at may mga Duterte supporters, nanalo ang bangag na naging pangulo ngayon na Hudas.
Ay si Presidente Duterte? Kumusta yung mga advice niya sa inyo sa nangyayari ngayon na VP?
Okay naman ata siya. Hindi kami nagkakausap ni former President Rodrigo Duterte.
Yung kinasuhan ng obstruction of justice ng
Pero sinasabihan ko lagi yung mga nakapalibot sa kanya, nasabihan siya na huwag magpa-stress sa nangyayari. Tulad ng sinabi ko din kay Ma'am GMA kanina.
Ma'am, may regrets ba kayo na sumama kayo sa Unity Team kasama si President Marcos?
Medyo mahaba kasi yan eh. It needs a sit down.
<laughs> yun na nga, bakit maliwanag?
Mahaba siya na.
Sit down tayo, ma'am. <laughs>
Opo kaya.
Anywhere.
May basihan ba yung sinasabi niyo na this is targeted para sa 2028, hindi kayo iboto ng mga tao? May basihan ba yun? May plano na ba kayo sa 2028, ma'am?
O siya ang nagsabi, yung nag, ano, yung nag, sino yun?
Pero kayo, ma'am?
Privilege speech.
Privilege speech.
Yes, yung nag-privileged speech.
Yung nagmamantika.
Siya yung nagsabi na ano daw, huwag pagkatiwalaan.
Pero kayo, ma'am, wala namang...
Yan ba yung gusto or nag-aambisyon mag-presidente? Siya yung nagsabi.
Pero kayo, ma'am, wala kayong plans?
Pero kayo ba, tatakbo ba kayo 2028?
Oo.
Noong 2019, tinanong ninyo ako kung tatakbo ako sa Noong 2017, tinanong ninyo ako kung tatakbo ako sa 29.
2020.
Tama ba yun?
22. 2022.
Noong 2019, tinanong ninyo ako kung tatakbo ako sa 2022 at sinabi ko na mag-a-announce ako kung tatakbo ako or hindi January 2021. Sinabi ko magsasagot ako January 2021.
Ngayon,
Sa ngayon, this very minute, magsasabi ako kung tatakbo ako sa fourth quarter ng 2026.
2026.
VP, sorry to ask this question. Nagsisisi po ba kayo?
VP Sara, ha? Huwag mong biguin ang mga supporters. Maawa ka, lalo na sa mga taga-KOJC na binaboy ng gobyernong ito. Marami sila. Kaya, lalo na dyan sa Congress din. Kaya, VP Sara, ha? Tumakbo ka pagka-presidente para makaganti man lang tayo sa mga animal ngayon na nang-aapi. Hindi lang sa inyong pamilya, sa amin, taong bayan, na nakaranas ngayon ng sobrang hirap, gutom, maraming taong walang trabaho, talamak ang krimen, droga, at kung ano-ano pa. Ikaw na nga mismo nagsabi kanina dyan sa House of Congress o House of the Crooks. Kaya, VP Sara, tumakbo ka.
Hindi niyo sinunod yung payo ng tatay niyo about sa pagtakbo? Hindi niyo.
Ma'am, that is a very good question. It needs a sit down. Bibigyan kita ng pakonti ngayon. Naririnig niyo si PRRD, di ba ngayon? Nagsasabi siya, huwag ka tumakbong president. Ngayon, sinasabi niya, yan din ang sinabi niya noong 2021. Huwag ka tumakbong president. Kasi nanggaling na ako dyan, sabi niya, hindi siya madali na trabaho. Maawa ako sa'yo. He never said na run for president.
Okay.
Pero ma'am, never again na po kayo to team with the Marcoses?
Sorry, may sasabihin pa si ma'am, sorry.
Oo, ayos yun. Hmm?
Pero ma'am, kumbaga never again na to team with the Marcoses?
Oh, never again.
Why, ma'am?
Sit down tayo.
Yes, ma'am.
Kailan?
Yes, ma'am.
Ma'am, last question na lang. Ma'am, last question na lang. You kind of turned emotional when we asked you kamusta ka na kanina and you not asking for help to anyone and even kay CGMA, kay Ma'am
Kung makikita niyo, di ba? Well, kahit asawa ko wala siya dito. Hindi ako tao na humihingi ng tulong. Sinabihan ko lang yung asawa ko kanina, sabi ko, maghanda ka lang. Kasi sabi niya magluto ako, sabi ko, okay, sige, magluto ka lang for dinner.
Copy.
Ma'am, kailan, ma'am?
May utang pa kayo sa tulog?
So, yun. Ano masasabi ninyo, mga lalabs, mga bayots? So, never again na si VP Sara, talagang namulat na <laughs> sa katotohanan na siya ay nabudol. <laughs> Kaya never again na sa mga Marcos. So, paano yan? Senadora Imee Marcos, bye-bye na sa suporta <laughs> sa'yo, ha? Never again na sa mga Marcos. Kaya, yun na nga eh. Huwag nang patakbuhin kahit Senadora Imee Marcos pa yan, kaibigan ni VP Sara, huwag na magtiwala. At, yeah. Sa lahat ng mga Marcos pa, kung may tatakbo sa next generation, never again. Yun. So, ano masasabi ninyo? Comment down below, mga lalabs, mga bayots. So, hanggang dito lang muna. Stay safe, bye-bye, and God bless.